Hindi nakaligtas ang Unkabogable star na si Vice Ganda sa mapait na karanasan ng dulot ng pangit na sistema ng mga airline companies dahil maging siya na isang kilalang celebrity na nagbayad para sa business class seat ay muntik nang hindi makasakay ng eroplano. Alamin ang buong detalye. Martes ng gabi, October 24, sunod-sunod na nag-tweet si Vice Ganda ng pagkadismaya para i-call out ang airline company na nag-overbooking umano kaya hindi nakasakay ang iba niyang kasama at maging siya ay nawalan ng upuan. Ayon sa tweet ni Vice, pabalik na sila sa Pilipinas mula sa kanilang bakasyon sa Bangkok, Thailand nang mangyari ito sa kanila. Unang tweet ni Vice, "Grabe ka, PAL. Grabeng pang-aabala at perwisyo ang dinulot mo. Sa masaya sanang trip na ito, bakit kayo ganyan? Ilang beses nyo kaming pinaranas ng overbooking sa puntong di nakasakay ang kasama namin. Ngayon, ako naman ang nawala ng upuan." Dala ng sobrang inis ay inilarawan ni Vice ang serbisyo ng PAL bilang napakapangit. "Napakapangit ng serbisyo nyo, PAL. Napakapangit." Sa isa pang tweet, sinabi niya sa PAL kung gaano ka-stressful ang karanasang ito para sa mga pasahero. "Sistema nyo ba talaga ang overbooking, PAL? Alam nyo ba kung gaanong stress ang idinudulot nyo sa pasaherong di nakakasakay sa binook at binayaran niyang flight? May damdamin pa ba kayo ng malasakit para sa pasahero? Pera-pera?" Mabilis naman ang naging sagot ng PAL sa mga reklamo ni Vice na kilala rin bilang isa sa top celebrity endorser at agad rin silang humingi ng apology sa nangyari. "Hi, Vice. We would like to express our apology for the disruption and inconvenience you have faced during what should have been a joyful journey. We truly understand your frustration, and we are genuinely sorry for the trouble this has caused you." Ayon sa PAL, iimbestigahan umano nila ang nangyari. Pero hindi pa rin humuhupa ang inis ni Vice at muli itong nagbahagi ng pagkadismaya dahil imbis na saya ang dulot ng kanilang bakasyon ay napalitan ito ng lungkot at pagkabwisit. Sagot ni Vice, "Pinapalitan nyo ng lungkot at buwisit ang saya na dulot ng excitement sa bawat trip at ligaya ng bawat nabuong memory sa trip nang dahil sa napakapangit niyong sistema. Masaya sana ang bawat alis at pag-uwi kung meron kayong malasakit." Agad din namang humingi ng apology ang PAL directly kay Vice. "Hi Vice, we sincerely apologize for the inconvenience you experienced during your flight from Bangkok to Manila. Please be assured that we are actively investigating the issue and are in close coordination with our team in Bangkok."
Pero hindi pa rin humuhupa ang inis ni Vice at ibinahagi na literal siyang umiyak habang nagmamadaling tumawid sa airport ng Bangkok para lang makarating sa kanyang flight na muntik na niyang mamiss dahil sa umano'y overbooking. Walang halong biro, naiyak ako habang tumatakbo para umabot ako sa flight na muntik kong di masakyan dahil nag-overbook kayo. Si Ion, inabutan kong mukhang kawawang nasa pinto ng eroplano dahil ayaw niyang sumakay kung di ako makakasakay. Yon ang ginawa niyo sa amin, PAL. Sumagot muli ang airline company upang ipaliwanag ang nangyari base sa isinagawa nilang investigasyon. Itinanggi ng airline company na mayroong overbooking na nangyari. Bagkus, during safety check bago ang flight, ay natagpuan umano na may dalawang business class seats ang hindi maaaring ipagamit dahil sa safety concern at kabilang si Vice sa inopera ng seat downgrade papuntang economy class. Pero iginiit ni Vice na hindi ganun ang sinabi sa kanya sa counter. Tweet ni Vice, "Hindi yan ang sinabi sa akin sa counter, ang sabi ng staff. The flight was overbooked and my seat was given to another passenger. Magbato-bato pick na lang kayo ng staff sa counter kung sino sa inyo ang palpak. Yung panalo, libre ko ng round-trip ticket via Cathay Pacific." Aminado naman umano ang PAL sa kanilang pagkakamali at humihingi sila ng dispensa kay Vice sa nangyari. Ayon pa sa airline company, nakatanggap sila ng update na kalaunan ay may dalawang alternative passengers na tumanggap ng downgrade offer, kaya naibalik din kay Vice ang original nitong upuan sa business class. Sa huli ay ito ang mensahe ng PAL kay Vice. "Your feedback is invaluable and we are dedicated to improving our communication and services for the benefit of all our passengers. If you have any further concerns or suggestions, please do not hesitate to reach out to us directly. Thank you for your understanding and we appreciate your continued support as we strive to enhance the travel experience for everyone on board Philippine Airlines."